Hello guys! For today's video, nakapink po ako dahil makikipagmaritesan po ako sa inyo ngayon. Ito po ay yung tungkol po sa mainit na mainit na pinag-uusapan na naman ngayon sa social media. Siyempre doon tayo sa mainit, doon tayo sa trending lagi na issue. Ito ay yung uh, paglalantad po ng isang Abigail Rait, isang ex-flight attendant na di umano ay naging karelasyon ni Master Rapper Francis Magalona. At hindi lang yon, nagkaroon pa sila ng anak na ngayon ay fifteen years old na, isang babae, isang napakagandang babae. At hindi lang yon, nakuha niya ang talent ng sinasabi niyang uh, father niya na si Francis Magalona dahil guys, napakagaling nitong mag-rap. Sobra kung napanood niyo yung mga mga nagtitrending na ngayon na upload sa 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 YouTube na nagpe-perform siya on stage na nagra-rap, masasabi niyo talagang uh, nananala, nananalaytay sa dugo niya ang dugo ng ama niyang si Master Rapper Francis Magalona. So ayun na nga. Ang rason daw kung bakit daw lumantad si Miss Abigail Rait, yung nanay po ni uh, Gail Francesca, yun po yung pangalan ng anak ni uh, Francis Magalona, pinagsama pong Abigail at saka Francesca. So ayan, ang rason daw niya kaya daw siya lumantad ay dahil fifteen years old na naman daw ang anak niya at matagal na daw siyang nanahimik. Plus gusto daw niyang i-preserve yung jersey ni Master Rapper Francis Magalona in a proper way of preservation daw. So naisip niya ibenta ito sa isang vlogger, sikat na vlogger din si uh, Hot Star Pinoy. Hot Star Pinoy yung pangalan ng yung YouTube. Doon niya sinabi ang lahat ng revelation. Doon siya naglabas ng kanyang sinasabing lihim. Pero ang sabi ng iba sa, sa mga netizens, ngayon nagbabasa-basa na ako, uh, alam naman daw ni Miss Pia, Pia, Pia Magalona itong, itong issue na to, itong, itong bagong nagtitrending na to. So parang way back pa, alam na, parang meron na talagang, alam, alam na ni Miss Pia Magalona na merong isa pang anak or meron pang ibang affair si Francis Magalona during the time na bago siya ma mawala. So ayan. So ang sabi nga ni Abigail Rait, gusto daw niya i-preserve yung jersey. Uh, tapos may pinakita pa siya doon bukod sa jersey na binibenta niya, tinuturuan niya ng seven hundred thousand, seven hundred thousand yung benta niya doon sa sa vlogger. Kasi yung vlogger niyon is uh, supposedly nag nag nagko-collect siya ng mga mga collections, tapos i i-display niya at magkakaroon siya ng museum soon. So yun ang sabi niya. Kaya naman daw, nung nakita daw ni Abigail Rait, napagdesisyon na na daw niya na ibenta, ibenta sa kanya yung jersey ni Mister Francis Magalona. Nung pumunta sila doon, kasama niya yung anak niya, plus meron pa siyang ibang mga mga items na magpapatunay na talagang uh, nagkaroon sila ng relasyon ni Mister Francis Magalona, including the picture na silang dalawa. Tapos may mga letter si Francis Magalona with his signature. Meron pa doon na uh, I love you so much, Han, I love you so much. So ayan. Tapos meron din picture doon sa cellphone nung, nung anak niya na karga ni Master Rapper si Abigail, yung bata nga, ah, sorry, si Cheska, yung bata nga. Yun daw yung first and last nilang pagkikita. Two months old pa lang ata si Francesca noon. Yun yung last bago na hospital si uh, Francis Magalona. So according kay according kay eh, Abigail, mahirap daw yung pinagdaanan niya nung panahon na nasa hospital si Master Rapper, plus siya naman ay nanganganak dahil hindi naman siya hindi naman siya maka ma- ma-expose, hindi niya na ma-expose yung sarili niya, hindi na siya makisabay, ayaw na niya dagdagan pa ang problema ng pamilya kasi nga na nasa hospital na nga si Mister Francis Magalona. So ayan, uh, nabulabog ngayon ang mundo ng mga mga netizens, mga marites, pag nagbasa ka, pag napunta ka sa isang sa isang content na tungkol kay Francis Magalona at sa issue na to, makikita mo lahat doon yung mga comments, at ang karamihan sa comments doon ay sinasabi nila na uh, matagal na daw alam yan ni Miss Pia, Pia Magalona. Alam na daw yan ni Pia Magalona dati pa na meron, merong anak si uh, Master Rapper Francis Magalona. So, ayan, uh, hati-hati ang mga hati ang mga mga comments at mga saloobin ng mga netizens, especially yung mga mga supporters ni Francis Magalona na sabihin, sinasabi nila na uh, tanggapin na lang si uh, Francesca, Francesca bilang anak nga ni Francis Magalona dahil wala naman daw kasalanan yung bata, plus wala na rin daw naman si Francis, at saka kamukha-kamukha kasi nila yung bata, eh, pag nakita mo maganda maganda si Francesca, sabi nga ng iba, uh, mas maganda pa daw siya sa legit na anak, mas talented. So ayan, simula simula nung na- na-expose yung yung vlog na yun, yung content na yun, yung yung inamin na nga ni, Annabe, ni Abigail Rait na meron silang anak ni Francis Magalona, uh, parang hinanap na ng mga netizens yung mga upload, yung mga performance ni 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 Francesca sa stage at truly talagang napakagaling ng batang ito. Talagang pag nag-rap siya, yung bagsak niya, parang si, si Francis M talaga ang bagsakan ng uh, performance ni uh, Francesca. So ayan. So ang sabi ng mga netizens, uh, masakit daw yun para kay Pia dahil ikinukwento pa ni, ni, ni Abigail yung nangyari talaga sa, sa kanila. Pero sabi naman ng iba, wala na daw yun sa pamilya ni, ni Francis Magalona dahil nga noon pa naman nila alam yan, ngayon nga lang lumantad yung mag-ina. At ayun, hindi natin kasi alam kung ano yung totoo, kung talaga bang alam na nila o ngayon lang nila nalaman. Walang nakakaalam kasi sila-sila lang talaga ang nakakaalam. So ayun lang, ang nakakatuwa lang talagang uh, pag may bagong issue talaga, talagang nabubulabog ang mga netizens, talagang comment at comment talaga sila, hindi pwedeng hindi, sila, hindi nila inilalabas yung kanilang saloobin. So yun, yun din ang maganda sa ating mga Pinoy na talagang uh, sawsaw to the max talaga ang mga ang mga peg ng mga Pinoy. So ayan, yun po ang latest at parang wala pa naman po masyadong, wala pa akong masyadong na naririnig na mga interview sa pamilya, galing po sa pamilya ni Francis Magalona. Pero meron pong isang parang nagtitrending ngayon na si si isang anak ni Francis Magalona, yung lalaki, hindi naman si Elmo, parang tinawag daw niyang uh, homewrecker or ay nag-like siya sa isang post ng isang netizens na sinabing homewrecker at saka mistress si Abigail Rait. Nag-like daw doon yung isang anak ni Master Rapper, Master Rapper Francis Magalona. So pero hindi pa rin natin alam, alam naman natin sa social media na talaga kahit ano nagagawa ng issue. So kayo guys, anong anong masasabi niyo tungkol sa revelasyon na ito ni Miss uh, Miss Abigail Rait? Tama lang ba na talagang inexpose na niya yung anak niya para naman makuha na rin ng bata yung kanyang karapatan bilang isang Magalona? Hindi naman sabi, hindi naman daw sila naghahabol ng ng pera or yaman. Ang kay Annabelle lang daw ay ma- ma-acknowledge or ma-recognize si si Francesca bilang anak ni Master Rapper Francis Magalona. So ayan, uh, yun lang po ang aking masashare ngayon. So marami pa po yung lalabas ng mga mga issue na yan, mga ilang araw pa po yung magti-trending yung viral viral topic na yan. So salamat sa inyong mga manonood at abangan pa po natin ang mga susunod pa po mga magti-trending na issue dito po sa ating social media.